Ginabi na tayo. Ayan, so ito si Meng Meng guys ay nagtatae. Ayan, pangalawang araw niya na ngayon ng pagtatae. Ah, nanunuwag ka pa. Ah. Nusuwag ni Dagol yung kanyang kulungan. Ayan oh. So ito yung pupo niya. Hindi ko lang pwede pakita yung puwet guys. Pero ayan oh. Ayan po yung pupo. Pasintabi po sa mga ano, masiselan. Ayan po yung pupo ni Meng Meng. Then ito si ano, madumi rin oh. Si Tisay ay nagtatae rin. Pero hindi ganyan kagrabe. Kay Tisay ay medyo ano lang, malambot lang. Pero si Meng Meng kasi ay matindi. Halos tubig na. Ayan, so kanina nga nagpakulo tayo ng talbos ng bayabas. Kaya kasi hindi ko po sigurado kung ito si Meng Meng ay may sampa. So para safe tayo, dahon ng bayabas ang ipanggagamot natin sa kanya. Kasi yung Scourx po ay hindi po pwede sa buntis yun. May epekto po sa fetus yun kung gagamit tayo ng Scourx. Ayan, so naisip ko na gumamit na lang muna tayo ng mga herbal-herbal. Try muna natin. Ito yung kay Meng Meng guys. Ay, kay Meng Meng, kay Tisay. Ayan, so hindi masyado. Ayan, si Dagol walang problema. Ayan.
Walang problema yan. And si Bambi, walang problema. Itong dalawa lang. Yan, itong dalawa lang guys. Ayun, dungis oh. Yan, oh. Kasi yung pupo nila. Ayan. Kaya guys, ito, susubuan natin sila nung ating pinakuluan na dahon ng bayabas. Ito. Gabi na, alas 8 na guys. At inuna ko muna yung ibang alaga natin. Ah, mga sisiw natin takot sa ilaw. Oh, sorry, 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 sorry. Ah, takot sa ilaw guys. So ito. Ito yung ano. Ito po yung pinakuluan natin kanina. So sasalin ko dito sa bote kasi wala akong pang ano, pang pasubo ba na para injection. Ayan. I-ano natin. Punuin natin para isang tunggaan na lang. Ayan. Bigyan natin siya ng isang bote. Ayan. May matitira pa para bukas. Ayan guys, pasensya na kayo kung madilim. Alas 8 na kasi ng gabi. Ayan. Ito na ang aking huling task for today dito sa farm. Pero pag uwi sa bahay ay mag-i-edit pa tayo. <laughs> Ayan. So ito kailangan kong maano to. Kasi ito po ang number one na kailangan natin i-address kaagad guys, yung pagtatay ng kambing. Pag ito hindi kaagad na solusyonan, fatal kasi ang pagtatay sa kanila. Ayan. Tatali ko para hindi siya makapalag. Ayan. Tatali ko na malapit. Ito ka. Para gumaling. Ha? Para gumaling ha, inom ikaw ng herbal. Gusto mo ba yung herbal? <laughs> Yan. Ba't ba kasi nagtatay kayo? Hindi naman na nga kayo nababasa eh. Tatay pa kayo eh. Yan. Ito guys, sikapin natin mapainom sa kanya. Yan. Inom. Oh. Buka bibig. Ah. Eh. Ano yan? Balik ko. Talas ngipin mo ah. Ang talas ngipin mo ah. Buka bibig, buka bibig. Ah. Oh. Oh.
Yan. Parang umiinom ng ano niyan, ng Sarsi. <laughs> Sarsi. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Busin mo to, kailangan mo busin to. Tapos bukas uli. Ayos yan, Bambi. Wala ka namang hindi ka na magtatae. Okay na? Okay. Sorry, kailangan mo to eh. Mamaya madisgrasya ka dahil sa pagtatae mo. Hindi naman kita pwedeng bigyan ng aray ko, aray ko. Talas ng ngipin. Ayaw mo na ibuka. Buka mo, bibig mo. Oh. Oh. Yan. Yan guys, iniinom niya tuloy-tuloy. Dahan-dahan lang, wag lang natin bibiglayin. Pag binigla kasi nasasamid. Pero ayan oh, iniinom niya. Diretso sa kanya stomach. <laughs> Stomach. Yan. Mo para bukas hindi ka na nagtatae. Oh, ayan. Kunti na lang oh. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Okay ka na? May mic ba ako? Ayan. Last na lang. Ubusin mo na. Para makauwi na Papa. At pagod na pagod na ako. Inumin mo. Kunti na lang eh. Oh, sakit na likod ko guys. Ah. Sakit na likod ko. Hindi pa sa, doon pala sa hindi nakakaalam, ako po ay may slip disc. <laughs> May slip disc po ako. Kaya yung ganitong ano, yung posisyonan, hirap ako. Oo na. Dali na. Masakit na likod ko. Gusto mo na to. Oh, oh. Gusto mo na. Oh, ayun, ayun, ayun. Ayun. Kunti na lang eh. Gusto mo pa. Ito na, ito na. Buka mo bibig mo. Oh. Ay, buka yung bibig. Oh, nakalak ah. Nakalak ah. Lock mo yung bibig mo ah. Ayun na. Yan. Yan. Okay.
Kunti na lang. Ubusin mo na. Ubusin mo na yan. Ah, sakit na ng likod ko. Bilisan mo na. Ah, yan. Very good. Ah. Sakit na likod ko. Ah. Okay na. Bukas naman. Bukas na umaga. O, sige, release na ikaw. Si Tisay naman, Tisay. Tisay, ikaw din. Yeah. Teka, magsasalin pa pala ako para kay Tisay. So, ito guys, subukan natin to ah. Monitor natin kung effective ba itong ano. At nilagang dahon ng bayabas. Ito ang grabe, si Meng Meng. Si Tisay naman, di masyado, pero papainumin ko pa rin. Ah, mamaya na pala. Teka, magsasalin muna ako. Wait lang. Teka dito, Tisay. Tali ka rin. Inom gamot, inom gamot. Ito. Yeah. Pasok ka pa dyan sa butas, ah. <laughs> Maligalig talaga to si Tisay, guys, eh. Si Meng Meng, ano, mahinhin. Ito, maligalig. Ano, Bambi? Okay ka naman, eh. Wala kang problema, eh. Okay sa alright ka, eh, ha? Gusto mo naman yan. Oh. Ito ka. Ito ka. Oh. Ah. Yung panggamot. Dali na, dali, dali. Dali na. Aray ko, sakit ng sungay mo, ah. Tumutusok sa hita ko, ha? Aray ko, ah. Ah, dali. Bambi, huwag magulo. Nagustuhan, no? Nagustuhan, guys, oh. <laughs> Ayun. <laughs> Yan, pero dami niya nainom. Okay na yan, hindi naman siya masyado nagtatae. Oh, sorry na, sorry na. Oh, tatanggalin na natin. Tanggalin na natin. Kailangan mo kasi yun. Tika.
Ito na, tatanggalin natin. Binigla mo kasi. <laughs> Nilagok niya eh. Ah. Yan. Yeah. Okay, so alright. Go, Bambi. Okay, so alright. Yan. Meng, ilagay ito, Meng. Dito, dito, dito. Yan. Ito ka. Ah. Yan guys, ito si Meng Meng. Yan, survivor to. Survivor, survivor. Kamuntik na nang mawala sa atin to si Meng Meng. Doon sa nakasubaybay sa akin. Yung parang nalason nga siya. Pero nakasurvive siya. And then ito, nagtatay na naman. Nagtatay, sakitin ka, girl. Ah, hindi. Yan talaga, natural yan. Pero positive ako na yung nilagang dahon ng bayabas guys ay makakatulong sa kanya. So monitor natin. Hi guys. December 2. Ayan. So November 30 ng gabi ay nagpakulo po tayo ng talbos ng bayabas. And pinainom natin dito kay Meng Meng kasi nagtatay nga, grabe yung pagtatay niya. And kahapon, inubos natin isa sa umaga and then sa hapon, inubos na natin sa kanya yung tatlong bote na napakulo natin. So ayun na po si Meng Meng. And so far ay yung kanyang puwet ay hindi na masyadong basa. So may improvement guys. At ito yung pupo niya guys. Ayan, medyo tumitigas na. Ayan oh. Pasintabi po. Ayan. Medyo isang tipak na. Yan, isang tipak na. Hindi po katulad nung dati bago tayo magbigay sa kanya ng ano. Ayan oh. Dati-dati pag umiihi siya may kasamang pupo, may kasamang pururot. Pero ngayon ay nakakaihi na siya na maayos. Ayan, si Meng Meng. Kaya lang, medyo matamlay pa siya guys at hindi pa masyadong kumakain. So, kumbaga patikim-tikim pa lang. Ayan. Pero yung pagtatay niya po ay naagapan natin. So, yun po isang magandang balita. At least ay yung pagpupururot niya na grabe yung pagtatay ay nawala na. Yan, sa gamit po natin yung pinakuluang talbos ng bayabas. Then ito, katatapos lang po nila magkain, kumain ng darak sa mais po yan na may vitamins at molasses. Ayan o. Ayan po. Ito po pinapakain ko sa kanila pag umaga. May vitamins po yan and then molasses. Tapos darak sa mais. Ayan. Sinis, naninimot po si, ano, si Bambi ay naninimot pa. Ayan. Dagul, ubos na. Dagul. Ubos na yung sa'yo, Dagul. Ha?
Tapos na. Mamaya pa kayo lalabas. Maya konti at paiba-iba ang panahon guys. Paiba-iba yan. No? Medyo umaaraw ngayon pero mamaya magdidilim na naman yan. And then aambon. Paiba-iba. Kaya inaano ko muna, tinitignan ko muna, hindi ko muna sila nilalabas. Yan o. Simot ni Dagol guys, ang lakas talaga kumain ni Dagol eh. Oh. Kaya hindi masasayang yan kasi sinisimot ng mga Rhode Islands natin yan. Gawa nung nakaalpas nga po yung mga Rhode Islands. And ito si Tisay ay okay na. Hindi na siya nagpupupo. Matigas na yung kanyang pupo. Yan, si Bambi naman ay wala naging problema kay Bambi. Ayan kay Dagol. Yan, okay yung dalawa na yan. Yan. Ito, ubos ko na lang kay Dagol to. Ayaw nila. Dagol. Sayang yan eh. May vitamins at molasses kasi yan. <laughs> Yan, yung mga manok naman eh, may sarili silang pagkain. Ayan. Lakas kumain Dagol guys, oh. Itong gusto ko kay Dagol, eh, malakas kumain. Walang problema. Ayan. Darak sa mais. Ayan, nasanay na sila guys sa darak sa mais, oh. Sarap na kain Dagol. And then mamaya magdadamo yan. Magdadamo. Magdadamo parang ano lang. <laughs> Hindi, ilalabas ko siya. Sila. Magkakain sila damo sa field mamaya. Ayan, so sa umaga, yan muna, darak sa mais, molasses at vitamins. And then, damo sila sa tanghali hanggang hapon. Ayan. So, ito po, yung area ng ating mga kambing. Ayan yung mga Rhode Islands natin, nanginginain sa baba. Naubusan nila yung kanilang pagkain. Ayan yung kanilang pakainan. Ayan. Gumanda yung mga katawan ng mga Rhode Islands, yung nakaalpas dito guys. Mas maganda talaga ang manok eh nakakaalpas. Ito mga breeders to ah. Di ba Meng, no? Ay, di ba Bambi, no? Yan, mga breeders po yan. Yan, oh. Mas maganda talaga yung nakakagala. Mas ano sila guys, mas tumataba yung mga, ito mga Rhode Islands akala ko, hindi natataba. Pero nung napaalpas ko rito, aba, nagsitabaan. Matataba na yan. Ito mga babae. May bigat na rin. So, naglalaman din sila. Although yung picture nila guys ay matalas pa rin. Kaya lang, mas malaman sila kaysa dati nakakulong lang sila sa breeding pen. Mas payat sila dun eh. Nung nakaalpas sila dito, nagkalaman yung kanilang katawan at bumigat. And then ayan, gumanda yung kanilang mga itsura. Oh. Namupulang-pula yung mga palong. Oh. Yan si Kenny the Roger, eh, gumanda rin. Oh. Kaya yan, thunders na yan.
Yan, yung mga sisiw natin. Tingnan nga natin kung may itlog. Ah, meron na itlog, isa. Oh, guys. Yan. Baka may mga itlog pa mamaya alas 2. Hanggang alas 2 naman kasi yan, nangingitlog pa sila. Yan oh. Kaya kukunin ko yung mamaya. Marami na ako naipon sa bahay. Siguro may mga ano na yon, kulang-kulang 20. So yun, malapit ko na isalang. Ang target ko maka 30 piraso bago ako magsalang para sulit yung ating salang sa ating DIY incubator. Ayan po, yung area ng ating mga kambing. Ayun, si Meng Meng nagpapaaraw. Yan, medyo matamlay pa siya guys, pero ito nakita nyo, ito yung kulungan nyo. Wala na mga pururot na ano, ayan, oh, yung bakas ng pururot niya, ayan, tuyo na. Sa kanya yan. And ito, malinis na. Ayan. So, and itong paligid ay wala nang pururot, oh, ayan. So, ibig sabihin ay hindi na talaga siya nagpupururot kasi kung nagpupururot pa siya, may kalat dito sa kanilang kulungan. So, so far naman ay wala. Ayan. Wala naman. And si Dagul ay ubos na yung kanyang. Oh, ubos na? Oh, ayan, sige. Ayos yan. Ayan po. Pero ito si Meng Meng guys ay nakamonitor pa rin ako kasi matamlay pa. Matamlay pa rin. Pero at least ay naagapan na natin yung kanyang pagtatae, pagpururot. So, monitor pa rin ako. Pagka hindi siya nag-improve, wala tayong choice kundi mag-inject ng antibiotic. Kung talagang ano. Kasi patikim-tikim lang ako kumain eh. Hindi pa siya masyado kumakain talaga. Ayan. Kasi kung ganyan pa rin siya, hindi na siya nagtatae, ganyan pa rin siya. Ibig sabihin ay may nararamdaman siya. May problema siya sa kanyang sistema talaga na kailangan na ng antibiotic. Ano na? Hmm? Hmm. Kain ka na? Okay ka na ba? Ha? Kain ka na. Kasi pagka hindi ka kumain at matamlay ka pa rin, i-injection na kita antibiotic. Gusto mo ba yan? Masakit yon. Tutusok yung puwet mo. Tutusok puwet ng antibiotic. Gusto mo ba yan? Ha? <laughs> Si Meng Meng guys. Medyo matamlay pa rin siya guys. And ayun nga, sumusobra yung impis ng kanyang tiyan kasi hindi pa siya nagkakain. Tumitikim-tikim lang nung darak sa mais, tumitikim-tikim lang siya. And then pinapaalpas ko sa labas, din dito lang sa loob, sa may mga Madre de Agua. Tumitikim-tikim lang din siya ng Madre de Agua, pero yun, medyo matamlay pa. Pero yun nga, nahinto na yung kanyang pagtatae. Pero kung wala po talagang option at hindi po siya mag-improve, ay wala akong choice kundi mag-inject po tayo ng antibiotic. Hindi ko po kasi basta-basta magawa sa kanya yung pag-inject ng antibiotic kasi hindi ko alam kung nasampahan siya si Dagul, nasampahan siya ni Dagul. O baka may sampa guys, sayang yung kanyang pagbubuntis, baka ma-compromise po yung kanyang pagbubuntis pagka nag-inject tayo ng antibiotic.
Ayan o, matamlay yan o. Kawawa naman o. Matamlay guys. Pero yun nga, hindi na siya nagtatae. Yung pong good news ko na maibabahagi sa inyo. Hindi na siya nagtatae. Pero makikita niyo sa mata guys, kung ang kambing po ay may nararamdaman, makikita niyo sa mata niya yan o. Ayan o, matamlay ang kanyang mata. Matamlay. So isa po yan sa dapat natin tignan sa kambing. Kung siya po ay may nararamdaman. Yan, matamlay po ang kanyang mga mata and then syempre yung kanyang katawan, kanyang pagkilos ay matamlay. Ayan, pero ayan, i-monitor siya. Pero i-monitor ko siya guys. So talagang naka-ready na po yung antibiotic. Kung talagang kailangan magturok ay magtuturok tayo. Pero tignan ko lang muna para sigurado tayo. Ayun, naninimot siya oh. Sinisimot-simot niya yung ano. Yan yung ginagawa niya. Ayan guys, so yun po aking mai-share sa inyo for today. So nakamonitor pa rin tayo kay Mengmeng kasi matamlay pa nga rin po. Kung kinakailangan ko po mag-inject ng antibiotic, ay yun po ang gagawin natin sa kanya. Pero yun nga, hindi ko po kasi alam kung buntis siya o hindi, kaya hindi po tayo basta-basta makapag-inject ng antibiotic. Pero kung wala po talagang option at hindi po siya mag-improve, ay mag-i-inject po tayo antibiotic. Ayan. So yan po ang ating mga kambing na si Bambi at si Tisay, ay si Dagul, naninimot sa balde ng darak sa mais. Yan, so ganito na lang guys. Maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from US, California. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!